Ito ang ebidensya na kasama ni Kim Chiu si Paulo Avelino sa tahanan ni Kris Aquino. Dumalaw sila rito. Alam naman natin na super close ni Kris at Kimmy, kaya hindi pwedeng hindi ito makakabisita. Ang nakakataba lang ng puso ay ang pagsama ni Daddy Paulo Avelino. Finally, na-meet na rin ni Miss Kris ang magiging future husband ng kanyang friend. Alam din kasi nito ang pinagdaanan ng kaibigan simula noong naghiwalay sila ni Xian Lim. Kaya naman, happy na nakatagpo ito ng the one na makakasama hanggang pagtanda. May basbas na mula kay Tita Kris. Saksi ito sa love story ng KimPau. No judgment kahit may anak na, na very responsible si Paulo. Kaya nagustuhan din talaga. Ito nga ang ilang komento ng fans. Inuunti-unti nang ipinapakilala ni Kimmy sa mga kaibigan. Nasimulan na ito sa kanyang pamilya. Kaya push naman sa mga taong malalapit. First time lang natin na makita ang ganito sila. Kay Xian Lim kasi, more on family lang. Iwas sa mga friends, kaya happy kami na si Paulo Avelino ang galing makasama at marunong na makisabay sa mga trip ni Mrs. Wala na kaming mahihiling pa. Tinapangan niyo ng bongga sa California. Ang daming ganap, ang saya-saya. Inspired ng mga fans, iba kapag KimPau ang kumilos.